Good morning! Ngayon po ay maghahatid po tayo papuntang Bataan. At since uh, nasa Lalamove po tayo, ay maghihintay tayo ng biyahe pa Bataan para naman yung gastusin sa diesel at sa mga toll fee ay makovered na po ng kung may makukuha tayong biyahe sa Bataan. Ito po ang maganda sa Lalamove, kahit saan po tayo pumunta ay possible po may, may mga booking po dyan para sulit na sulit po yung pagbisita natin sa, nandun po kasi yung pamilya ko eh, kaya bibisitahin ko po sila. At coding po tayo pero nakalabas tayo kasi nga window hours po tayo. So samahan niyo po ako sa pagpunta ng Bataan. Amen. May nakuha na po tayo papuntang Limay, Bataan. Saktong-sakto po. Ito po yung sakay namin. Mga platform po yan. At syempre, uh, samantalahin na natin yung pagpunta sa Bataan. Nagpa-order uh, si Tito Bar ng mga leche flan. At ito po, nagdala tayo ng mga, may mga napa-order po kami. Mga nasa thirty peraso. Kaya sinamahan na natin. Sayang din, konting uh, tuwang din yun. Marami pong pamimilian dito. Ayan. Ano, ilalagay na ang order namin. Diyan po, nandito na tayo sa N L E X Connector. At nandito na po tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga. Daan po muna tayo ng S N R. At siyempre, uwi tayo ng bahay. Kailangan may madala tayong pasalubong man lang. At marami na din pong kulang sa panggamit sa bahay. Tara, samahan niyo po si Tito Bar. Papasok muna tayo sa loob ng S N R.
Tingnan natin kung pwedeng mag-video dito. Mm-hmm. May iba kasi pinagbabawalan. Ewan ko lang. Wow, ang daming tao. Dito na po tayo sa loob ng S N R. At tingnan natin kung anong mabibili natin dito. Oh, may apam.
Wow.
May isa na naman po ang kababayan. Ang inahon sa kahirapan. Dito yung section ng beef, buffalo. Oh, mga fresh na fresh. Wow, salmon. May mga shell din dito. Binili ko yung aking dalaginding ng pamplantsa sa buhok. Dahil naawa ako kasi ang ginagamit niya ng pamplantsa ay pamplantsa sa damit. Pambihira, ano. Kaya ito nakita ko kanina. one eight dati, one eight yung price. Naging ano na lang ito. Naging one two na lang siya. Naka-discount tayo. Laki din pala ng discount dito eh.
Wow.
So bibili naman tayo ng karneng baboy. Mas ano po dito, fresh kaysa sa ibang tindahan. Tagasunod lang po ako. Yung egg. May egg na, may chicken, may pork, at may pang ayos ng buhok. Plancha. Ganda dito mamili pag may pambili.
Dito po tayo sa mga detergent section. Kailangan-kailangan para sa mga labahin. Ito, mura lang oh. six hundred. Pitong kilo na siya. At ito na nagamit na namin to. Napakabango. So kailangan natin to. Isa. Ang akala kong espresso, pangkape lang. Yung pala, brand na din ng ano, nasa map na rin. <laughs> Espresso, Inox Plus, Spin Mop, Stainless Steel. Wow, maganda pala to. Ano po yan, ma'am?
Soya po, cereal drink, sir.
Soya.
Yes po. Lactose free na po siya and low fat na po siya, sir.
Lactose free na daw at low fat.
Bali, three hundred twenty-nine lang po siya, sir. twelve pieces na po yung laman niya. Sa isang pack, sir, mag-add lang po kayo ng two hundred milliliters hot water, sir. Ganyan na po siya, sir.
Try ko lang po muna.
Try niyo na, sir.
Try, patry. Patry, patry muna. Nako, hindi nagustuhan ni Tito Barang lasa. Nakikakaiba ito. Pang-breakfast daw. Kasi parang kuwan. Yung parang kang naglungad. Ayaw. Kahit ako bigyan, ako hindi. <laughs> Joke lang. Tinikman ko nga yan, oh. Nasaan na yung aking kasama dito? Ah, ito oh. May mga pang birthday cake na rin pala dito. Hmm. May mga makulay. Ayan, ang ganda ng cake nila. Rainbow color. Happy birthday. New items. Ang dami. At yan po, nilalagay na. Kakaalaman na kung magkano. The moment of truth. Kakaalaman kung lalagnatin ba si Tito Bar o tamang kalmado lang. Puro chichirya lang ang kinuha ko eh. Yun, may shampoo. At yung isa kong bata, mahilig sa Century. May pangpapayat daw yun ah.
Yun. Mas marami pa yung sabon na rin kaysa sa pagkain. <laughs> Mas mahalaga na po ngayon ay sabon kaysa lulutuin. Op. Isa lang yung hotdog na maliit. Ito yung mahal lang. Pambuhok. Ha? Eh. Kailangan pala munang i-swipe yung card. At hindi po tayo makakapamili dito kung hindi talaga tayo member. Ang member dito is seven hundred per year po yun. Pagka hindi ka nag-renew, hindi ka rin makakabili. Maganda yung konsepto ng ano. Sa membership pa lang, panalo na. Bawing-bawi na sila doon. At ito, hahatulan na si Tito Bar. Tat, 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 tat. At ito na nga po yung inabot. Almost five thousand. Wow. Grabe ano. Ito lang yung nabili. Nasa five thousand na. Chinek na ni Madam para tayo makalabas. Ayun, approve. Thank you for shopping at S N R. Oh, may apam na naman. Hmm? Hindi, dito ka na lang sa loading. Loading para ikutan na lang ni Tito Bar. Loading area. Pigil muna. Kunin na natin yung ating paragos doon na. Hindi na tayo nag-kuwan doon at maraming nakapila. Matagal daw mag-order. Dito na lang tayo sa ibang kainan. Ayun, kunin muna natin to.
Sarap ng trap ng baka. Area ng mga tindahan. Parking. Ayan, malawak. Dito po muna tayo dumaan kay Mangkok Eatery sa Santo Tomas, Lubao, Pampanga. Ito si Kuya, oh, astig yung gupit. Wow, daming ibon, oh. Kakain po muna tayo at tayo hindi na nakakain sa S N R kanina dahil napakadami ng nakapila. Kaya tagal pang magawa yung ano, order mo, kaya hindi na po tayo nag-order. Kalderetang baka.
Pwede yung isang talong palitan na lang ng okra.
Ito ang pinaka-con dito, dinakdakan. Amen. Thank you Lord sa napakasarap na pagkain dito. Sa mangkok. May mainit na sabaw. Sarap. Ang dami pong humihinto dito ng mga biyahero. Dito talaga kumakain. Mm. Sarap na ng dinakdakan nila. Saka ang dami ng serve, serving. Akala mo nasa mangkok lang naman to, pero ang dami. Kain po tayo. Mm.
Ano yun? Taba?
Mm. Gulay.
Taba.
Taba pala. Maganda po dito, napakalinis ng area nila. Napakabilis ng service, saka malawak yung parking area doon.
Nangangamit yung may sili, oh. Sarap. Akala mo hindi lang umuusok, ano? Pero mainit.
Dapat kumuha sa mga
Mm. Basag. Umaapaw sa ano. <clears throat> Napakarami po ng kumakain. May mga umalis na, may mga dumating na uli. Ito, wala kuya. Dami. Tapos na po. Mga tropa yan. Sige po. Dito naman yung sa may loob nila. At may mga prutas na din dito. Ang dami nating napuntahan. Yan po, napakalaki ng lugar nila. Ayan. Pagas muna sa Refill Fuel for the Filipino. Subok, sulit, sigurado. Ayan. Ano pangalan mo, sir?
Daniel, sir. Daniel.
Daniel. May bago tayong kaibigan, si Kuya Daniel. Nakarating na po tayo dito sa Bataan at uh, naibaba na natin yung na-pick up ko kanina. So ginabi na din po kami kasi marami pa kami mga dinaanan. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at sa inyong panonood. Nawa ay hindi po kayo magsawa na patuloy na magsuporta at manood sa aking channel. Maraming maraming salamat po at ingat po tayong lahat. See you in the next one.